Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. Mayroon po tayo ditong dalawang bulad na pinakas. Ayan, so hahaluan lang po natin yan ng kalabasa. Nahiwa na rin po yung kalabasa. Pinahiwa ko na ng aking partner at nagayat na rin po yung ating malunggay. At mayroon na rin po tayo mga simpleng sangkap na nahiwa na. So yung mister ko po yung aking pinapahiwa dahil bawal po tayo hahawak ng tubig. Dahil buong araw po tayo nagluluto ng turon o ng mga merienda sa ating tindahan. Kaya hindi na tayo pwedeng hahawak pa ng tubig. So dito sa ating frying pan, may mantika na po yan. Diyan na rin po natin ipiprito yung ating bulad. Bulad na pinakas o daing. Yan, hindi ko alam kung ano ang tawag niyan dyan sa inyo. So paki-comments na lang po dyan sa ating comment section kung ano ang tawag sa daing na yan dyan sa inyo. Basta dito sa amin, daing or bulad na pinakas. Yan po ang tawag niyan dito. Ayan, so yan po pala ay piprito lang po natin. Lulutuin lang po natin kabilaan. So syempre, kabila muna yung ating lulutuin at kailangan nating bantay-bantayan at nang hindi masunog yung ating bulad. Ayan. So yan po ay binabaliktad ko lang dahil luto na yung kabila. So ganon din po yung ating gagawin sa isa. So baliktarin lang natin at lulutuin lang din po natin yung kabila. Alam ko naman po na marunong na kayo magluto nito. So kung hindi nyo type yung video na ito, so i-skip nyo na lang po, diba? So hindi tayo namimilit. <laughs> So yan po pala guys ay luto na. So maglagay lang po dito tayo ng isang kawali. Ayan po. Naglagay lang po ako ng tubig at sabay-sabay na po nating pakukuluan yung ating mga sangkap dyan, yung ating luya, sibuyas at kamatis. O diba halatang pagod yung host ninyo? Sino po bang hindi mapapagod na buong araw po tayo nagluluto ng mga merienda? So halo-halong merienda po yung aking niluluto. Kaya ayan, pagod na pagod tayo. So yan po ay pakukuluan lang natin. Ayan, so antayin natin kumulo. Pagka kumulo na, saka po natin ilalagay yung ating piniprito na bulad na pinakas o daing. So mahirap guys maghanap ng piso. Kaya kailangang magsika pa rin po tayo habang may lakas pa. So sa mga nagtatanong po pala guys, bakit ano daw pinagkakabisihan ko? Yung pinagkakabisihan ko po sa aming tindahan ay nagluluto po kami ng mga merienda katulad ng turon, banana cue, kamote cue, karyoka, at yung kahit ano na lang masaisip ko. At yan po pala guys ay nilagay ko na po yung ating kalabasa sa kakamaritis ko. Ayan, kikita nyo naman po na nilagay na natin yung ating hiniwa na kalabasa. Yung kalabasa po ay lulutuin lang po natin yan.
So, syempre, pakukuluan natin para maluto at tinakpan ko na rin po, o, diba? So, mega mega love shoutout po pala sa mga lahat ng nagpunta sa aking mga latest video. So, hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam nyo na po kung sino po kayo. Ayan. So, maraming salamat po sa panonood niyo sa aking mga video. Kahit late po akong magre-reply. Pero, kahit po late akong nagre-reply sa inyo ay iniisa-isa ko po kayo panood ng buo. Ayan, pinanood ko po ng buo yung mga video ninyo. Kapag mahaba, pinapanood ko pa rin po ng buo at iniwan ko yan habang nasa tindahan, nagbabantay ng tindahan, naka-play po yung mga video ninyo. So, ganun ko kayo ka-love. Ayan. So, yan po pala guys ay nilagyan ko ng seasonings. Ayan, nakikita nyo naman, ayan, konting seasonings lang po yung aking nilalagay. At hindi na rin ako naglalagay ng asin dyan dahil yung ating bulad ay maalat na yan. Baka pagiging dagat naman po yung ating sabaw. So, dahil luto na yung ating kalabasa, ilalagay na rin po natin dyan yung ating malunggay. So, maraming malunggay yung aking nilalagay dahil marami namang benepisyo yung ating malunggay at kailangan natin yan lalo na at pagod na pagod tayo. Ayan. So, ganyan po yung ginagawa namin dito dahil dalawa lang naman kaming kumikilos everyday, yung aking partner at ako. Ayan. So, di ba para kaming mga trumpo. Ganon kami kabisi ng aking partner. Ayan. Dahil sayang naman din po kasi yung merienda. Malaking savings na rin po para sa amin yung pagluluto ng merienda. So yan ay lulutuin lang po natin yung ating malunggay. So pakukuluan lang po natin yan ng panandalian dahil yung malunggay naman po ay madali lang po siyang maluto. Ayan, di ba? So yan po pala guys ay hindi ko na po ililipat sa ating lagayan at dyan na po kami kukuha sa kaya naming maubos. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Pagmamahal. Bakit nagiging pagmamahal na? So maraming salamat guys. Bye bye everyone. Kain na po kami. Masarap humigop ng mainit na sabaw. Bye bye.